Mga kasari, no, itong order ni Uncle Buyoy na 1,300, mga kasari, no.
Ate, wag mo Saan? Oh, kapit na diri sa Ah, ba, siya ko.
So ayan. 8500 B006.
Gamay ko ang daan.
So ayan, buksan na natin mga kasari. GNT, ayan. Maraming salamat sa Lazada, no.
Sige, na.
Tara. So ito lang mga kasari, no.
Awa, awa, ayaw punta.
Isbok lang mo da. Ayo, pato da. Rin.
Lasabi, lasabi. Water, water.
So ito yun. Tingnan nga natin mga kasari kung
Ay, green green
Ibinta.
30.
pareho ba.
Ay, labay na doy, ay labay. Sniper na.
Sana magkatulad mga kasari, no, kasi pag dumating yung ibang parcel natin ay hindi magkatulad mga kasari.
Ito ka dito. Ayaw. Ay, dito ko ni babantay sa hagdanan dapit.
So parang hawig na hawig mga kasari, oh, ito yun.
Bawal
So ayan, ito na, nabuksan na natin mga kasari.
Bulig, ay.
Sarang, so ito, yan.
Ay,
Yan yung in-order ni Uncle Buyoy mga kasari, no.
ha, simbako.
Okay man.
Ayan, bagong-bago mga kasari, oh, parang ano lang talaga mga kasari. Ayan, tanggal na talaga yung ano nila, oh, yung dito.
Isko na isa ay.
Dapat hindi pa nabuksan yan, parang testing lang natin mga kasari, ha.
Oh, bayo, bayo.
Huwag muna tayo ng saksakan mga kasari, baka
Isa na tayo.
minsan kasi dumating yung order natin, mayroong problema, no, kaya maniguro talaga tayo mga kasari. Ayan, buti na yung naka-video tayo.
Kontra.
So ayan, try nga natin i-on mga kasari.
Di na mo, pwede na diri sunod na.
Oh, mas batid.
Sana walang problema mga kasari, no.
Alin na diri sa nila.
So ayan, nag-on siya mga kasari.
Sila yo.
Ayan, tingnan natin.
Nadare, nadare, sa
Pag nag-iilaw to mga kasari, ay ibig sabihin ay okay na mga kasari, no.
Bullshit!
Kulay pula yan mga kasari. Ayan.
Ah.
Kung tayo mayatan. Atay. Ay, atay ka.
So pause mo muna.
Ipalit-palit eh, kulod-kulod.
Kurot na.
Diri jar.
So ayan. <clears throat> Lagyan muna natin ng SIM mga kasari.
Di na tulong mo.
Sudli, sudla doy. Sudla.
SIM card.
Ay, para pangkuan ba?
Atay bata, wa man lugo na siya. Yan na kabang.
Ay na ka na
Nasi mo kilid, naksi, lapsi. Ay, tumira ka.
So ayan, nalagyan na natin ng SIM card.
Isa pa kilid.
Saka lagyan natin ng antenna.
Quatro. Ito to na ko gitira na.
Total na ko gali. O sila kabalo na.
Kay teta dito, dara ko lang ni.
Duro ko ini.
Sa pag ganitong klaseng mga
Abang ah.
Globe at Home mga kasari, no, ay malakas tong sumagap ng signal mga kasari. So ayan, nalagyan na natin ng SIM card at saka try natin kung magkukulay blue ba mga kasari.
Yawa.
Dagan.
Pag nagkukulay blue yan at saka nagkaroon ng bar,
Dagan madagan.
Okay, ko na sa iyang Ay,
ibig sabihin malakas yung internet mga kasari, no.
basta niya, Brian.
So ayan, nag-o-on na yung wifi.
Di magulo-gulo ka.
Oh, Yate, pasmi ka eh.
Buha kayo eh.
Pasmi kayo.
Ayo mo kuan ay. Asa unsa?
Hold na ta, bahala na na.
Kanang kuan no? Anong kuan?
Nana. Convert.
Ay, siya isa na lang.
So ayan, nagkakaroon ng bar mga kasari, no? So ayan.
Okay.
Ayan, nagkukulay blue.
2 bar na.
Nagkaroon ng 2 bars. So ibig sabihin,
Okay kayo.
Imo dai yawa ay dai.
malakas ang wifi na to mga kasari. Kahit dito, ito lang yung gamit natin, nagkaroon na siya na ng internet, no?
301.
Paano pa kaya kung gamitan natin ng
Ipis po para
Antenna.
Wala labay ah, taran.
antenna? So hanggang dito na lang.
Tara, labay na.
Paki-like, paki-comment, paki-share mga idol.
Tara.
Maraming salamat and take care for watching.
Tuwa dito.
Mabuhay kayo hanggat gusto niyo mga idol.
Kubo. Diri uy.
See you in next order.